Hello, hello po! Kamusta naman ang mga nakapag-summer vacation dyan nitong long holidays break? Sana po ay nag-enjoy at nakapagpahinga po tayong lahat. At heto na nga po, back to reality na tayo, back to work na. Tunghayan po natin ang ikapitong episode ng Usapang D I L G, Gabay sa Pamahalaang Lokal, Ikaw at Ako, Makalokal Tayo. Para sa topic na S B D P o Support to Barangay Development Program, IMPRASTRAKTURA para sa mapayapa at maunlad na kinabukasan.
Tayo nga po pala ay napapanood online via Facebook Live sa R T V Baler official Facebook page at of course sa D I L G Aurora Facebook page. Binabati ko po ang mga kasamahan natin sa D I L G Aurora sa pangunguna ng aming O I C Provincial Director Ener P. Cambronero, Cluster Team Leader Sir Ariel Espinosa, sa aming Program Manager Ma'am Mary Joyce T. Bautista, at sa aming mga magigiting na M L G O Os mula sa walong bayan ng Aurora at sa mga kasamahan na namin sa D I L G Provincial Office. Good morning po sa ating lahat. At konting recap lang po sa nakaraang episode. Nakasama po natin sina Ma'am Maricar Janice C. Perez at Ma'am Abigail F. Paulino ng P S W D O na kung saan ay tinalakay nila ang paksang Babae Ka, Hindi Babae Lang, paggunita sa buwan ng kababaihan sa Aurora. Kaugnay sa pagdiriwang ng Women's Month noong Marso. Para naman po sa episode na tatalakayan natin ngayon, mapapakinggan po natin si Engineer Kenny Jean O. Nakar, ang isa sa ating L F P or Locally Funded Projects Engineer para sa pag para sa pag-usapan ang mga proyektong pang-imprastruktura sa ilalim ng programang L G S F S B D P o Local Government Support Fund to Barangay Development Program na pinondohan sa pamamagitan ng D I L G at sinubaybayan ng departamento sa tulong ng ating L F P team. Bumati po tayo, Engineer.
Yes. Good morning po sa ating mga kabarangay at sa ating mga masusugid na tagapakinig. Magandang umaga rin po sa mga kasamahan po namin sa D I L G Provincial Office at sa mga sa aming M L G O O sa, sa walong bayan ng Aurora. Uh, binabati ko rin po ang kasamahan po namin sa L F P, si Engineer Rosana C. Hernandez. At binabati ko rin po ang aking um, pamilya, ang Nakar family at Iniwan family at ang aking hubby. <laughs> Hello, Marlon.
Hi po.
<laughs>
<laughs> Yes. Alright, mga kabarangay, dumako na po tayo sa ating topic ngayong umaga. Mga kabarangay, makinig po kayong mabuti at sigurado pong marami tayong mapupulot na kaalaman tungkol sa mga proyekto ng ating government.
Engineer Kenny, maaari mo ba kaming bigyan ng konting background tungkol sa napakahabang acronym na ito, L G S F S B D P?
Yes, ang L G S F o Local Government Support Fund ay pondo na tumutulong sa mga local government units o L G Us sa paghahatid ng mga pangunahing serbisyo sa kanilang mga nasasakupan. Isa ito sa mga paraan ng pagsuporta ng national government sa pagsasakatuparan ng mga proyekto ng mga lokal na pamahalaan. At isa, isa po ang programang ito, ang S B D P o Support to Barangay Development Program ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Ang S B D P ay isang programang na naglalayong tugunan ang mga pangangailangan ng mga barangay upang maabot ang kapayapaan at kaunlaran. Para matugunan ang root cause ng rebellion at iba pang armed conflict, kailangan bigyan ng halaga at ipagtugma ang paghahatid ng basic services at social delivery packages ng pamahalaan.
Mabuti naman na mayroon tayong programa na ganito dahil nasolusyonan talaga ang mga kakulangan o mga problema na pinagdadaanan ng tao. So, paano naman napili ang mga barangay na makakakuha ng proyekto at paano na rin sila namimili ng gagawin nila na projects doon?
Yan. Meron tayong tawag na R C S P. Isa sa mga estratehiyang ginamit ng S B D P ay ang Retooled Community Support Program, kung saan binibigyan diin ang pag-unlad ng mga geographically isolated o malalayo na barangay. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, ina-identify ang kailangan ng mga barangay, pat-, partikular na ang mga mahihirap na dating naabuso at naapektuhan ng terorismo at hidwaan. Isa sa mga output ng R C S P process ay ang pagpapahusay ng barangay development plans na nagtatakda ng mga prioridad na proyekto o programa upang malunasan ang kasalukuyang issue at mga kakulangan ng pag-unlad sa antas ng barangay.
Engineer Kenny, ang tanong ko naman ngayon, dahil interested kami lahat, ang interested ang mga nakikinig at mga viewers natin, magkano ba ang nakukuhang pondo ng kada barangay na napili para sa projects na gagawin?
Ayan. Para sa taong twenty twenty-two, bawat barangay ay tatanggap ng apat na milyong piso para sa mga proyektong tulad ng farm, farm to market roads, mga building sa paaralan, mga sistema ng kalinisan at kahandaan sa tubig, mga health station o elektrifikasyon. At para naman sa taong twenty twenty-three, bawat barangay ay makakatanggap ng mahigit na six point six million pesos. At sa Aurora nga, para sa fiscal year twenty twenty-two, mayroon tayong napili na sampung barangay, lima sa Maria Aurora at lima, na, lima rin sa bayan ng San Luis. At para sa twenty twenty-three naman, mayroon tayong tatlong proyekto sa bayan ng Baler.
So, Engineer, maaari ba naming malaman kung ano-anong proyekto na nandito sa ating lalawigan ang nasimulan na sa pamamagitan ng programang S B D P?
Yes, Angel. Para sa guidelines ng mga proyekto sa ilalim ng F Y twenty twenty-two S B D P, meron tayong limang kategorya. Ito ay ang proyektong Farm to Market Road, Potable Water Supply System, School Building, Health Station, at Electrification.
Ah, okay. So, mag-umpisa tayo sa farm to market roads. So, ano ang mga impact ng ganitong IMPRASTRAKTURA? Siyempre, ah, ay, okay. May mag-break muna tayo ng onte um, in two minutes. Pero magdi-discuss tayo ng mga iba't ibang project types na, ma, na included sa S B D P natin. So, bago tayo um, mag-usap tungkol sa mga project types, um, paulit-ulit, um, ano, saang bayan ang makikita ito?
Ah, meron tayong ano, ah, naaprubahan sa bayan ng Maria at bayan ng San Luis. Lima sa bayan ng Maria at lima sa bayan ng San Luis.
Sa, sa San Luis, alam ko may mga barangay naman na malayo puntahan, di ba? Meron tayong mga projects sa coastal. Oo.
Oh, ang project natin sa coastal doon ay Farm to Market Road sa Dimanayat at Dikapinsan. Mm.
So, doon sa Dikapinisan at sa Dimanayat, sinabi mo, yes.
Yeah.
Um, alam ko nakapunta na rin ako doon. Um, sobrang, uh, <laughs> sana makapunta ka na rin at Engineer Kenny at makasama tayo mag-monitor ng mga projects na gano'n.
Ako hindi pa. <laughs>
Liwanag sa
Kami ang Rivermaya. Samahan niyo kaming makinig ng ninety-two point one F M. Dahil dito, ikaw ang bida!
liwanag! Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag.
Naghahanap ka ba ng perfect place para sa outing at bonding time with family and friends? Tara na! Sarap mag-relax sa Crazy Doll Beach Resort. Bukod sa seaside escapade, mae-enjoy mo rin ang Diguisit Falls, spring pool at cozy and budget-friendly rooms and cottages. Meron din silang pasta, chicken at iba pang affordable meals. Tumatanggap din sila ng booking for any occasions. Matatagpuan sa Sitio Diguisit, Barangay Zabali, Baler, Aurora. For reservation, call or text zero nine two five, six eight eight, zero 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 one. Crazy Doll Beach Resort. Sarap mag-relax! Makijam on air with D J Romantico. Tuwing Sabado, alauna hanggang alas tres ng hapon. Dito lang sa ninety-two point one R T V Baler. Ikaw ang bida!
R T V News Desk, ang inyong tagapaghatid impormasyon, kaganapan at serbisyo publiko. R T V News Desk, nag-iisang programang nagbibigay ng makatotohanan, patas at napapanahong pagbabalita hinggil sa mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan ng Aurora. R T V News Desk, isang oras na paghahayag ng mga importanteng pangyayari at kaalaman para sa bayan. Sumasahimpapawid tuwing alas siyete hanggang alas otso ng umaga mula Lunes hanggang Biyernes dito lang sa ninety-two point one R T V Baler.
Ayan, bumalik na tayo sa ating programa at bago tayo mag-usapan tungkol sa mga infrastruktura, um, syempre gusto naming um, tingnan ang mga comments natin sa Facebook. So, mga nagbati sa atin, so si O I C, Provincial Director, si P D N R, nagsabi ng good morning. At si P M rin, sabi niya, looking good guys. <laughs> And may pa-shout out, may greeting pa tayo sa ating napakamasipag na engineer galing sa regional office right now in Pampanga, si Engineer Ken.
Yes. Good morning, Engineer Ken.
And oo, good morning. Sabi niya, good morning, Miss Angel and Engineer Kenny. May smiley face pa siya, oh.
<laughs> Ayan, next. Greetings rin from Engineer Kla Hess, ang dati nating engineer. Ngayon, L G O O two at maybe um, moving on and being promoted. So, good morning daw, ladies, at sa lahat po ng mga kabarangay. At si Ma'am Hannah, ang M L G O O natin sa sarili kong bayan, sa Dipaculao. Good morning. At kay Engineer Rosana Hernandez, of course, good morning sa'yo, mga sis. And Mary at yun all, um, kay sa paborito nating M L G O O, si Sir Ding, si M L G O O Amada Angara, good morning sa atin daw, Engineer Kenny and Ma'am Angel. At may pa-shoutout rin kay Ate Mai sa D I L G Provincial Office. So, good morning daw sa kanya. At, of course, from our very own C T L, our cluster team leader, si Ariel Espinosa. Magandang, magandang umaga daw. At, of course, nandyan din si Ma'am Melody at si Miss Fel- Felisa Olarve Nakar.
Ang nanay ko po.
Ah, okay.
Hello po, Nay. <laughs>
<laughs> Hello, hello po. So, nandito po tayo para uh, pag-usapan ang S B D P, Support to Barangay Development Program. So, mag-umpisa tayo sa Farm to Market Roads. So, ano ang mga impact ng ganitong infrastructure? Siyempre, mas nagiging komportable ang daan, pero gusto naming malaman kung paano ba talaga nakakatulong ang isang kalsada, lalo na sa ating agriculture, sa ating ekonomiya, ganon.
Ah, yan. Ang Farm to Market Road ay solusyon upang mabilis ang transportasyon ng mga produkto ng ating mga magsasaka at mas madali nang maabot ang mga pamilihan. Bukod dito, ang pagkakaroon ng mga konkretong daan ay pwedeng magbukas ng maraming oportunidad tulad ng turismo at mabilis na pagbiyahe ng mga pangunahing serbisyo ng gobyerno. Gaya nga po ng nabanggit kanina, mayroon po tayong sampung barangay na napagkaloob, na, na, napagkalooban ng proyekto para sa fiscal year twenty twenty-two. At anim po dito ay ang concreting of farm-to-market roads sa Bayanihan, Jaat, Janawan, sa bayan ng Maria Aurora. At sa Barangay Dicapinsan, Dimanayat at El Pimentel naman sa bayan ng San Luis.
Ang dami pala nating farm-to-market roads na ginagawa at maraming benepisyo dahil nakikinabang din ang iba't ibang tao sa mga kalsada na iyon. Um, yun ang talaga paborito kong project na um, minomonitor at dinodocument pag natapos na dahil sobrang saya ng mga tao pag ini-interview natin, di ba, sa field um, works natin.
Yes.
So, engineer, next, sinabi niyo rin po na may mga water systems na gagawin?
Yes, Angel. Ang pagpapagawa ng potable water supply system o mga proyektong patubig ay napakalaking pakinabang sa ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa pagsasaayos ng mga linya ng tubig sa ating komunidad. Meron din pong napagkaloob sa ating dalawang proyektong patubig para sa taong twenty twenty-two. Ito ay kasalukuyang ginagawa sa Barangay Diteki at Ditumabo sa bayan ng San Luis.
Tama yan. Natatandaan ko nung nagka-groundbreaking ceremony tayo sa Diteki at Ditumabo, di ba?
Yes.
Onting tiis na lang at makakakuha na ang ating komunidad ng access sa mas malapit at mas malinis na tubig. Ngayon, ano pa bo, ano pa po ang ibang project types na makikita natin sa Aurora ulit? Ano pa ang mga pwedeng gawin para mapaunlad ang isang barangay?
Ayan. Kasunod naman ang pagtatayo ng mga health station o istasyong pangkalusugan. Layo naman ng programang ito, solusyonan ang mga suliraning pangkalusugan at kakulangan ng mga klinika sa mga barangay. Binibigyang importansya ng programang ito ang kalusugan ng ating mamamayan. Meron po tayong pinagkaloob sa atin para sa proyektong ito noong taong twenty twenty-two sa Barangay Basal at ng bayan ng Maria Aurora. At ito po ay sinisimulan na ngayong April twenty twenty-three.
Ah, ngayon lang. So, oo nga, lalo na sa mga barangay na malayo ang ospital o mga clinic, 'di ba?
Mm.
Mahalaga talaga na may malapit na puntahan ang mga tao para sa pang pangunahing pangangalaga sa kanilang health. Bago natin pag-usapan ang iba pang mga prore- proyekto, tignan muna natin kung meron tayong mga comments ulit. Tignan natin sa Facebook.
<laughs>
At galing sa ating audience na nakikinig, um, open po kami sa mga questions nyo dahil nagkwekwento po si Engineer Kenny tungkol sa mga kalsada, mga sistema ng para sa tubig, at of course, itong health station dito sa Aurora. So, maghintay muna tayo sa mga comments kung meron man or mga questions nyo. Kung may pa-shoutout man dyan ulit, <laughs> pwede rin.
Mm.
Meron ba?
Sige.
Sabihin na.
Sige.
Okay, um, since wala pa naman tayong mga questions, alam, alam nyo na always available naman kami sa Facebook page namin. So kung may questions man kayo or hanapin nyo yung name namin sa Facebook, sobrang instant D M kami sa inyo at instant responses sa mga questions nyo.
Yes.
Lalo na sa mga L G Us natin. Kung may questions sila mga, sa mga programa namin, nandyan po kami sa inyo. Para sa inyo. Ayan, so balik tayo sa mga iba pang infrastructure types sa, na pwedeng ipatayo galing sa S B D P. Gusto rin naming malaman kung meron din tayong project na school building dito sa Aurora. Meron tayong ganitong project, di ba, engineer? Paano ito nakakatulong sa goals natin, sa goals ng programa?
Tama. Ah, ang pang-apat po ay ang pagpapatayo ng school building. Ang pagbibigay prioridad sa edukasyon ay napakahalagang batayan ng isang progresibo at maunlad na bansa. Kaya nararapat na lamang na mabigyan ng pag-asa ang bawat kabataan na makapag-aral. Ang pagpapagawa po ng karagdagang pasilidad sa ating mga paaralan ay napakalaking tulong para sa para mas mapalawig ang kaalaman ng ating mga mag-aaral. At isa nga po tayo sa napagbigyan para sa proyektong ito noong taong twenty twenty-two. At ito po ay sinisimulan ngayong April twenty twenty-three sa Barangay Kadayakan sa Bayan Muli ng Maria Aurora.
Oo nga, natandaan ko noong sinabi ng master teacher sa elementary school ng Kadayakan na bukod sa school building, kailangan din ng mga lamesa at upuan ng mga estudyante. Kahit na hindi ito kasama sa project ng S B D P, nandyan pa rin naman ang ating lokal na pamahalaan para alamin ang mga iba pang kinakailangan ng ating mga guro para makapagturo naman sila ng mabuti. At alam mo, um, marami akong relatives na teachers ngayon. So, shout out din sa kanila.
Mm-hmm.
Thank you sa mga teachers natin. So, bukod sa mga school building, nabanggit mo rin na sa S B D P na merong electrification projects or pailaw at pagbigay ng kuryente. Sa ngayon, wala pa naman tayong kasalukuyang project pero maaari nating abangan ang isang proyekto na ipapat-, ipatupa-, ipatutupad sa Baler para sa fiscal year twenty twenty-three.
Yes, ito po ang rural, rural electrification. Ito po ay naglalayong ma- madagdagan ang supply ng kuryente sa pamamagitan ng pagpapahaba ng exi- existing grid distribution system sa mga rural areas patungo sa mga dating linya nito at masuportahan ang implementasyon ng renewable energy-based rural electrification sa mga liblib na lugar.
Ayan. So, kamakailan nga lang ay nagdaos po tayo ng groundbreaking ceremony para sa proyekto ng, ng taong twenty twenty-two noong March nine po, ah, twenty twenty-three sa Dinadiawan, Jaat at Bayan, Bayanihan. Noong April four naman po sa Diteki, Ditumabo at El Pimentel sa bayan ng San Luis. At sa Basal at Kadayakan naman po sa bayan ng Maria. Ah, at ganun din po sa Coastal. Ah, nitong April twelve and thirteen sa Dimanayat at Dikapinsan sa bayan naman ng San Luis.
Ano pa po ang iba pa nating mga project sa fiscal year twenty twenty-three, Engineer?
Ayan, para sa taong twenty twenty-three, sa kasaku-, sa kasalukuyang taon po, may naaprubahan po tayong tatlong proyekto sa bayan ng Baler. Dalawang proyekto po sa barangay ng Buhangin. Ito po ang construction of level three potable water supply system na may pondo na three point four million at yung nabanggit mo na renewable energy-based electrification or solar street lights na may pondo na three point two million. Ang isa naman po ay ang construction of level three potable water supply system na may pondo na six point six million pesos sa barangay naman ng Sabali.
So, Engineer, para malinawan ang lahat, sino po ba ang nag-i-implement o mag-i-implement ng mga projects na ito? At sa ating provincial office dito sa Aurora, ano nga ba ang trabaho ng ating mga engineers para matupad ang S B D P?
Ah, yes, Miss Angel. Ang mga nabanggit na proyekto ay implemented ng mga L G Us sa pangunguna ng Municipal Engineering Office. At syempre, minomonitor o sinusubaybayan po natin ito sa D I L G sa pamamagitan ng site visits and inspection, pag-, paggawa ng, at pagbibigay ng quality assurance assessments report at sa mga L G U upang gabay nila sa pagpa-, pa-, pagpapaayos ng mga makikitang findings or, or observation sa proyekto.
Ngayon, ano naman ang mga pwedeng gawin ng mga mamamayan para makatulong sa maayos na pagtayo ng mga infrastructure?
Ay.
Ano ang pwede naming gawin bilang isang residente ng barangay na makakakuha ng project na ganito?
Ayan. Maaari po kayong lumapit sa barangay o sa mga implementing agency at sabihin kung may mga problema po kayong nakita gaya ng maling paggamit ng mga materyales at iba pang concern na makakaapekto po sa kalidad ng proyekto. At syempre, bukod po sa pag-identify ng problema, pagtapos na po ang proyekto, makipag-usap din tayo sa ating lokal na opisyal para alam natin kung gaano maka- nakatulong ang proyekto para sa iyo.
Dahil sa lahat ng proyektong ginagawa, kailangan alamin kung anong impact para makatulong sa susunod na mga proyekto.
Oo, tab- tama, Engineer Kenny. Um, yan ang pinakapaboritong parte ng trabaho ko ay ang pag-monitor pagtapos na yung project para makita talaga natin kung paano nakatulong ang mga projects sa ating mga barangay, sa mga taong ma mabe-benefit talaga sa projects ng infrastructure galing na sa S B D P or iba pang L G S F projects, 'di ba? So, kung nakikita nyo kami sa, um, sa malapit sa bahay nyo, nandun kami nag-i-interview. So, um, mag-hi naman po kayo, baka ma-interview po kayo at ma-feature sa ating Facebook page sa susunod na, um, monthly featured project.
Hmm.
So, tama nga, dapat lahat din tayo kasama sa pag-unlad ng ating mga sariling pamayanan. Maraming salamat kay Engineer Kenny at natuto talaga kami dahil sa'yo.
Yeah. Thank you. Well,
Maraming maraming salamat na rin sa mga nakikinig at sumabaybay ngayong umaga sa pa- para sa ating usapan ngayon, ang S B D P or Support to Barangay Development Program, IMPRASTRAKTURA para sa mapayapa at maunlad na kinabukasan. Ako po si Angel.
ako po si Engineer Kenny.
At ito po ang Usapang D I L G, Gabay sa Pamahalaang Lokal, hanggang sa susunod na episode. Ingat po tayo lahat.
Thank you po.